Ang ganda ko na, kawa. Hi. Bigyan mo sila. Bigyan mo sila ng cookies. Ah! Pangit! Ang pangit mo, anak. Ano yan? Saan yung teeth mo? Pangit! Sino kamukha mo? Si... Sino? Sino kamukha mo? Si Pa... <laughs> Puro ka... Ang pangit mo, anak! Nasaan yung teeth? Tingnan yung teeth. Tingnan yung teeth. Dila. Labas mo yung dila mo. Tingnan natin. Sinasadya pa. Saan yung tingnan natin teeth mo? Saan yung teeth? Pakita mo yung teeth mo. Smile. Smile ka. Pakita mo yung teeth mo. <laughs>
Kalis.